Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Nga ngayon, 8 ng Abril, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagbubunyag. Kamusta? Ngayon, ika-8 ng Abril, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagbubunyag. Isang mahalagang pista sa simbahang katoliko na nagpaparangal sa abiso ng Arkanghel Gabriel kay Birheng Maria no, na nanagpapahabayag sa kanya na siya ay magdadalang tao at magbubuhos ng anak ng Diyos, si Heso Kristo. Ayon sa Ebanghelyo ni Lucas, ang Arkanghel Gabriel ay ipinadala ng Diyos sa Nazaret kay Maria, isang dalagang birhen na ipinagkasundo kay Jose. Ipinaalam ni Gabriel sa kanya, Magalak ka, pinagpala ka sa mga babae. Ang Panginoon ay suma sa iyo. Pinagpala ka sa lahat ng babae. Sinabi niya pagkatapos na magdadalang tao at manganganak siya ng isang anak na lalaki na kanyang itatawag na Jesus at na ang batang ito ay magiging anak ng kataas-taasan at mamumuno magpakailanman. Si Maria, bagaman siya ay nagulat at nalilito sa simula, ay sumagot ng marapat at may pananampalataya. Narito ang alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ayon sa iyong salita. Sa gayon, ang pagpapakatawang tao ni Kristo ay ipinaalam kay Maria at tinanggap niya ang kanyang misyon ng may di matitinong pananampalataya. Yung gaskapistahan ng pagbubunyag ay ipinagdiriwang taon-taon tuwing Marso 25, siyam na buwan bago magpasko. Ngunit sa ilang tradisyon, tulad ng simbahang katoliko romano, ito ay inililipat sa ika-8 ng Abril kapag ang Marso 25 ay tumutugma sa mahal na araw o panahon ng Pasko. Narito ang isang dasal para sa kapistahan ng pagbubunyag Panginoon naming Diyos, pinasasalamatan ka namin para sa misteryo ng pagpapakatawang tao, para sa abiso ng Arkanghel Gabriel kay Birheng Maria, and para sa marapatat at mapayapang pagtugon ni Maria sa iyong kalooban. Naway ang kapistahan ng pagbubunyag ay magpapaalala sa amin ng kahalagahan ng iyong awa at pagmamahal para sa sangkatauhan at mag-udyok sa atin na sabihin ng oo sa iyong kalooban sa ating sariling buhay. Naway si Birheng Maria, huwaran ng pananampalataya at kababaang loob, manalangin para sa amin sa harapan ng iyong luklukan ng biyaya at magbigay sa amin ng mga biyayang kailangan namin upang sundan si Jesus Kristo iyong minamahal na anak. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Dinas ng Korinto ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.